Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kapatid na si Mister Jovenal Narcisse. At ngayong araw na ito, pag-uusapan natin tungkol sa mga ating mga alagang pet o pets, alagang aso o alagang pusa. Alam nyo, mga tao mahilig mag-alaga ng pets. Uh, maraming tao na nag, uh, meron silang pets na mga ibon, pusa, aso, pero karamihan sa aking mga kakilala, ang pet nila ay aso. At uh, yung pamilya ko kasi, yung family ko, yung parents ko, hindi naman po sila mahilig sa aso noon. Kaya kami na magkakapatid sa pamilya, eh hindi kami nahilig sa aso. At mula noon, eh wala talaga kaming hilig sa aso o pusa. Kung meron kaming uh, aso, alam ko, maalala ko nung lola ko, meron siyang aso eh. Pero bantay lang sa bahay namin yon. Hanggat namatay siya, eh hindi na napalitan. Kasi yung lola ko ang nag, uh, nag-aalaga noon. Maalala ko pa noon, mga five years old, six years old ako. Pero kami, mga magkakapatid, ay hindi pinapalapit sa kanyang alagang aso. Pero ngayon, iba na po, <laughs> iba na po ang panahon ngayon. Uh, ang uh, nangyayari ngayon sa uso noon, mga ten years or fifteen or twenty years ago, makikita mo sa malalaking parks o malalaking uh, area sa Manila, eh makikita mo yung mga mayayaman, meron silang mga alagang aso na dinadala, nakalis, at habang namamasyal sa mall o kung hindi, namamasyal sa mga park. At ito ay nakikita noong uh, mga taon na yon. At ngayon, eh, napapauso na naman na maraming nag-aalaga ng uh, kanilang pets at kadalasan at karamihan, eh, ang alaga nila ay aso. Noong uh, bago magkaroon ng uh, COVID nineteen pandemic, nagkaroon ako ng aso na may breed. Eh, ito ay Jack Russell. Ito ay uh, binigay na regalo sa akin ng aking kaibigan na isa sa mga uh, runners ko sa ultramarathon. At ibinigay niya sa akin nung ako'y birthday ko noong bandang two thousand seventeen or two thousand sixteen. Basta maalala ko before the pandemic.
At ito po ay inilagaan ko at uh, kasama ko sa paglalakad dito sa backyard ko. At uh, okay naman, maamo siya pero hanggang pakain lang ako, pagkatapos kasakasama ko sa pag, uh, pag-ikot uh, dito sa backyard ko at uh, aking pamamasyal sa labas ng bahay ko. Pero hanggang doon lang. At uh, minsan, bigla siyang nagkasakit at uh, ang suspetsa namin eh meron siya nakain, baka meron siya nakain na palaka at uh, alam nyo naman ang palaka dito sa bundok eh mga wild yan at baka nakakain siya, nakapaglaro at uh, hindi naman po kami nagkukulang sa pagpapakain sa kanya pero malikot kasi ang Jack Russell. So ito ang dahilan kung bakit siya namatay at mga two years or uh, two years ago, namatay siya. At mula noon, wala na akong inalagaan na pets or mga alagang hayop dito sa bahay o dito sa backyard ko. Pero anyway, nagkaroon kami ng maraming <clears throat> pusa dahil meron akong kasama sa bahay noon. Kumbaga sa ano, parang staff ko, assistant. Nagdala siya ng pusa rito, dalawa. At yung pusa ay kinakailangan namin para uh, pumatay ng mga, alam nyo na, yung mga kaibigan natin dyan na umaaligid sa kisame natin. At marami silang na, na patay o uh, na na-hunt ng mga ganyan ng mga kaibigan natin. Pero itong maganda sa mga pusa, ah, hindi mo masyadong uh, inagala, inaalagaan pero pinapakain mo sila, pinapainom, pinapabayaan ko sila na magpasyal uh, dito sa backyard ko. Pero almost every month, almost every month, meron po silang inaalay sa amin na mga pinatay nilang mga ahas. Ang bibilis nila at uh, talagang magaling silang mag-hunt o maghanap uh, ng mga ahas dito sa backyard ko. At malalaki po yung mga pinapatay nila. At kaagad kinakain nila yung ulo, pagkatapos yung katawan dinadala sa aming uh, uh, door or gate, pinapakita sa amin. At uh, talaga pong talagang ma- ma- mabibilis sila na kumain at magbantay uh, sa amin uh, laban sa mga ahas. Ay ngayon po, uh, dalawang linggo nakalipas, yung katulong ko dito sa bahay, I mean, uh, dati kong katulong dahil uh, pinalitan ko na siya. Pero paminsan-minsan tinatawag ko na parang handyman namin, nag-aayos ng mga gamit-gamit kung merong sira, at kung minsan siya na rin ang aming official na karpintero dito sa backyard ko. At kung merong hindi kayang uh, gawin, siya rin ang nagre-repair, nagsesemento ng mga bagay-bagay at nag-aayos sa mga gusto kong paayos dito sa bahay at sa aking backyard. Eh, dalawang linggo nakalipas, bigla na lang siyang kumatok at uh, binigyan ako ng aso. Eh, ang ganda-ganda ng aso, parang kapatid nung aso ko ngayon dito na talaga nagbabantay sa amin dito sa bahay. At uh, dahil itim siya, pinangalanan ko ng Negi at maganda yung balahibo. Kapatid nung aso ko na si Choco. Si Choco malaki na pero maganda yung balahibo at uh, makapal yung balahibo at siya ang nagbabantay sa amin dito. Actually, dalawang aso namin bago ako binigyan ng regalo na maliit, puppy, uh, ano talaga, maliit na aso, puppy siya. At uh, nung binigay sa akin, eh, three, three weeks old pa lang siya nung binigay. At uh, siya ang alaga namin dito. At yun nga, malikot, ma masayang ano, kalaro. At uh, nung nakalipas na linggo, pinasyalan ko yung mekaniko ko doon sa Amadeo, Cavite. At ito yung mekaniko na aking sasakyan. At napansin ko, marami siyang mga aso na puppy din at puti. At uh, pinansin ko, sabi ko, oy, uh, marami kang aso ngayon dito kasi nandun sila sa paanan ko, sinususo, nagsususo sila sa kanilang ina. At sinabi sa akin, sir, kung gusto mo, magdala ka, mag-uwi ka ng isa para mabawasan itong mga aso dito. Anim kasi yung aso niya. And by the way, si Negi pala ay babae. So, babae si Negi, yung maitim ang uh, balahibo. Ito naman, so sabi ko, pinili ko yung isa dahil meron siyang kaunting mark sa tagiliran, parang uh, kinalmot na balahibo. Uh, sabi ko, ito na lang, kukunin ko ito. So, nung umuwi ako, bago ako umuwi, nilagay nila sa pinaliguan nila kasi ginagawang punasan ng mga mekaniko yung balahibo kasi cute yung balahibo eh. So, ayun, uh, Nilinis, pinaliguan, at gumanda ang itsura yung uh, balahibo ng aso. Ngayon, tinawag kong pangalan sa kanya eh Jon Snow. Alam niyo naman si Jon Snow ay siya yung uh, lead character ng Game, Game of Thrones uh, sa, sa H B O series na sine. So, ayun, inuwi ko dito sa aking bahay, medyo malayo kasi galing pa ng Cavite. So ngayon, inaalagaan ko siya ngayon at uh, mabuti naman at meron akong pamangkin na nag-aalaga ng aso. By the way, itong mga aso ko eh, hindi naman uh, may lahi, pero ito ay askal or aspin. Ang tawag asong Pilipino or asong Pinoy or askal, asong kalye. Wala pong uh, breed ito, pero they are very, very, uh, very um, uh, regular uh, dogs sa ating mga streets at saka mga localities. So anyway, ay maganda namang alagaan at uh, para magbantay at uh, para uh, kung minsan nakaka-relieve daw ng stress. So ayun. So inuwi ko si Jon Snow at ngayon eh alaga ko siya at mabuti meron akong pamangkin na sinabi ko sa inyo na mahilig din ng aso, pero yung mga aso niya ay may lahi. So sinabi niya sa akin, uh, Uncle, bibigyan kita ng uh, vitamins nila at saka uh, kaunting patakan mo ng pagpatanggal ng bulate. So inuwi ko yung mga binigay sa akin at pagdating ko dito sa bahay ko, kaagad binigyan ko ng the worm, the worming uh, liquid or uh, fluid, yung dalawang aso. Uh, binigyan ko sila at uh, yung pala si Jon Snow pala, yung pamangkin ko nag, uh, unang nagbigay sa kanya ng deworming at uh, pangtanggal ng bulate at binigyan din siya ng vitamins na liquid. So anyway, dumating ako rito hapon, kinabukasan, yung unang tae ni Jon Snow, ang daming bulate. Grabe. Oh, anyway, si Jon Snow kasi mas matanda kay Negi. Si Jon Snow kasi pinanganak daw noong March uh, sixteen or March six, ganon. So, ito ay magdadalawang buwan na siya, si uh, Jon Snow. So, ikumpara mo si Jon Snow at saka si Negi, mas malaki talaga si Jon Snow. Pero maganda dito, eh puti ang kanyang balahibo. Nakakatuwa nga kasi Uh, pinapatulog ko sila doon sa lounge namin kasi separate po yung dining area namin dito, isang isang separate building, at yung lounge eh, meron siyang kaunting uh, terrace. Yung terrace naman napalibutan ng mga halaman at doon sila natutulog. Nakakapag, nakakatuwa dahil mainit ngayon ang panahon, nandun sila sumusuksok sa mga masitera o yung pots kasi malamig kasi yung pots ng mga uh, mga halaman dito. Kung minsan, pumupunta sila doon sa laundry area namin kasi masyadong uh, masilong, merong tubig. Kung minsan, sumisiksik na lang sila doon sa may mga basin o planggana na mayroong laman na tubig. So, ganun po ang uh, ano, at everyday, chine-check up ko sila, pinapakain ko, pagkatapos pinapasyal ko sila, nilalakad ko. Silang dalawa. At uh, hindi lang muna ang malayo, uh, mga limited space lang ang ginagawa ko. At madali silang mapagod ngayon dahil mainit ang panahon. Kaya ayun, inom sila ng inom at marami silang kinakain. So ngayon po, ganun po ang uh, isa sa mga ginagawa ko dito. Uh, araw-araw tinitignan ko itong uh, maliliit na alaga kong aso at uh, kung minsan, uh, nakikipaglaro ako sa kanila in a few minutes para para ma-maintain yung closeness ko sa kanila. So yun lang po ang ating uh, kwento ngayon. Uh, sinasabi ko lang sa inyo na maganda pala ang merong uh, alagang pets or alagang aso. So dalawa ngayon yung ma malapit sa akin na inaalagaan ko mga aso. Maliliit pa sila at uh, from time to time i-feature ko dito sa aking YouTube channel pag habang sila ay lumalaki. Salamat po at ang panonood dito sa ating YouTube channel. Naka-exercise na naman ang aking uh, utak, ang kaunting pagkukwento sa inyo. Sana ay araw-araw ninyong panoorin ang aking mga video contents kasi araw-araw din iba-iba ang ating uh, pagkukwentuhan dito sa YouTube channel na ito. Salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye!